Hindi! Sigawan mo na yan, si Kapitan.
Nandiyan ba si Kenneth? Umalis na ba?
Nakikita ko dyan.
Ang tagal na!
Hindi ko alam kung nakalis.
Hindi nalabas?
Nasa ano na yata yun, sa barko na ulit.
Okay, Kenneth, lumabas ka naman. Ang tagal mo nang nandiyan, hindi ka nalabas.
Nandiyan ba siya?
Nandyan, nasa kala.
Baka kamukha mo na si Dugong.
Hindi nga.
<laughs> Puro kadagat.
Baka hindi sirena na.
Pero nag ano yun, nag-ibang ano, nag ano para tumatawag ng barko.
Hindi, third mate na yun. Nakapasa yun sa board.
Ibig.
Ha?
Sir!
Pagsakay niya, pagbaba niya, third mate na.
Third mate. No, third mate. Pero, wala kamadyong ko ang kama.
Sir, nasa ano na yan?
Nag-text si Kenneth.
Mm.
Pa, celebrate kayo dyan. Nakapasa ako
Pumasa ako.
Alam ko lang, matagal na.
sa exam.
Nakapasa daan matagal na pare.
Oo, no nga, kamadyong ko ang kama. Sabi, buti na lang, nakapasa yun. Matalino talaga ano ko. No! Third mate na.
Ah, third.
Tawa, tawa na ako pare.
Third mate na, may official.
Third mate na, official na no. Ilan pa yung bago maging kapitan? Matagal pa no?
But, apat pa, dadaanan mo.
Ay, pare.
Apat pa.
Ah, tatlo pa.
Eh di,
Bye-bye nga.
Second mate.
mas magaling pa kay ano, kay Lupin. At magiging kapitan.
Second mate.
Sino?
Chief mate.
Kay Lupin.
Kapitan.
Lupe.
Tatlo pa, dadaanan.
Lupin? Eh, Lupin nga gayon.
Si Lupe!
UP?
Lupi.
Second mate.
Ay, Lupe, idol kita.
Matagal pa rin ako, mahirap.
Bago chief mate.
<laughs> Goma, goma.
Sitwasyon pa rin ako,
<laughs>
Kapitan.
mahirap.
Yun ata yun.
Hindi ko na, tagal ko na hindi nakakapanood eh.
Hindi. Kami may sinusuplayan.
Kailan kayo labas yung kada Biyernes kayo?
Sadyang,
Kapitan na?
Sa March 6, 9 p.m.
Kapitan.
mga nasa
489.
489 na, 488 ang huli no.
29 lang. Mga 29
488 yung huli.
Naruto, 420.
pataas, magyos.
Kapitan na.
Hindi ako nanonood, hindi na ako nanonood ng Naruto.
Sir, yung Gangkata, saan banda yon?
Ang ganun.
Middle East ba rin, di?
Middle East. Middle East.
Masarap na makausap ba?
Bandang Dubai din sir na, sir.
Hindi yung mayabang kausap.
Dubai din yun, no? Kuha
Kenneth,
Sadyang
gata.
Sir!
parang
Sir!
sana ma-miss mo yung lakad natin
bagyo.
Ngayon ay
nung San Pablo.
Bagyo.
nagsisinungaling ako ng I love you!
Sino yun? Sino? Sino?
Ako, si Medo, si Tomas, saka si Kenneth.
Maganda nga kausap. Dahil sa ganyan pare, uy.
Sana maulit.
Hindi.
Ah!
May nayabang na ano.
<laughs> Skandal yun! <laughs> Skandal yun!
Ang saya.
Mayabang pa yung rating.
Ang saya.
Ang saya.
Totoo?
Ayun! Ayun nga, yung ganyan.
Yung mga ratings, yung mga AB.
Nakasakay, yung sunod pa sa kanya.
Heaven. Tanong mo doon.
Saan?
Hindi, yung hindi yung sunod pa,
Saan?
Ano, presidente, tanong mo.
yung mas mababa pa.
Ano, Medo?
Oo nga, yung mababa pa nga.
May tanong, may tanong.
Pwede na, may target ka ba
Kamustahin mo si parang Kenneth yung...
Ha?
pandilin?
Kamustahin mo, pare.
Kamusta yung Spark Kenneth?
Pare Kenneth, lumabas ka naman.
Target na din. Paayos ko naman ako, dahil lang ano lang.
Ba?
Gagamit ko lang ang pangalan bukas.
Walang-wala na, walang-wala kami.
Oh, talagang parang masakit na masakit dyan, no?
Kailan pa?
Yun daw San Pablo!
Ha?
San Pablo.
Huwag mong kamutin, pag nagsugat ay.
Pare, wala ako doon. Si Mariby yun.
Pare, huwag mong kamutin, pag nagsugat ay.
Ikaw pala yun.
Ako nag-iya, pero kasama din siya.
Ah, kasama ka daw.
Kasama ako. Pero, sinama ko lang kayo. Gawa ni Parang Biga, gusto-gusto.
Oh, ikaw daw yun eh.
Explain ko yung nangyari. Ganito yun.
Wala.
Wala explain na.
Ah?
<laughs> Oh,
Ano yun?
Ayaw mo na.
may pangontra.
<laughs> Ano na?
Ayaw mo na maalala, Kenneth.
Ayaw daw maalala.
Ayaw na.
Para ganito yun eh.
Ano yun?
Ay, bakit na? Pagtagyari ko, tagal na rin oras.
Oh, sir.